Kahanga-hanga ang mga babae dahil
Kahanga-hanga sila kasi like parang kaya nila gawin lahat.
Matapang.
Sila po ay mga responsible at mabubuti na mga tao.
Sila'y mayroong iba't ibang kakayahan.
Capable.
They're strong, they're independent, they can make their own decision.
Matatag.
Magaling.
Matatapang.
Magigiting. Matalino.
At mapagmalasakit.
Kanino mo gustong i-dedicate ang buwan na ito?
Sa kapatid kong bunso.
Sa nanay ko, I think. Pati sa mga ate ko.
Mga kababaihan sa aking pamilya.
My mom. I would like to appreciate all my female friends, my family, and those who are very important to me. But I would like to specifically thanks my mom too.
Mommy! Para naman sa akin, gusto ko i-dedicate ang month na to sa mga babaeng naghirap para ang mga rights natin ay <laughs> magamit at ma-implement para sa mga iba't ibang babae sa mundo. At i-dedicate ko na din sa lahat ng mga trans women out there who deserve to also be dedicated in this month because they are also women.
Ngayong buwan ng mga kababaihan, ating ipagbunyi ang mahahalagang papel ng bawat babae sa lahat ng sektor. Pamilya, edukasyon, tribo, media, pangkalusugan, tagapagtaguyod mula sa ibang bansa at marami pang iba.
Sa paggunita ng buwan ng mga kababaihan, kilalanin natin ang kanilang lakas, tapang, tagumpay at paghihirap.
Patuloy tayong maghangad ng isang inklusibong lipunan kung saan ang bawat individual, karapatan at oportunidad ay pantay-pantay.
Ang pagkilala at paggunita sa mga kababaihan ay hindi natatapos sa isang araw lamang. Bagkus, kilalanin at pahalagahan natin sila sa araw-araw.
Muli, maligayang buwan ng mga kababaihan!
Happy Women's Month!
Woo!